Ihinto mo! Babalik ako tatay ko!
Sabi ni boss, layo ka.
Hindi! Ihinto mo! Kuya!
Ano yun?
Ay, yung sasakyan sa likod niyo kasama niyo po! Sumabog!
Kanino kotse yun?
Sa tatay mo.
Ano? Ihinto mo! Ihinto mo!
Bilisan mo!
Bilisan po ninyo!
Alisin mo kami sa impyerno ito! Bilis!
Malapit na po sila po! Bilisan niyo po!
Tigil! Tay! Halika na! Sumakay ka na! Hindi! Wala na tayong magagawa dyan! Pabayaan niyo mga gago kayo!
Pag na!
Ako nang bahala kayo, Utol! Sakay na! Tay! Sakay na sabi!
Huwag kang mag-alala, may regalo sa atin. Isang alas.
Anong alas?
Hindi niyo ako papakinabangan! Ganun ba? Sige, dapot itong walang pakinabang na to.
Tayo!